Hello, hello po at magluto naman po tayo ng puso ng saging. Ayan, ang gawin po natin dyan ay ano, hiwain lang po natin ng maninipis, pa-slice po, at para naman po ay hindi po tayo mahirapang magpiga niyan mamaya. Ayan po ay pipigain po natin para sa ganun ay lumabas po yung dagta. Ayan, hiwain lang po natin yan ng maninipis mga idol. Ayan, at yung pusong yan ay sinungkot, sinungkit pa natin dyan sa likod bahay. Ayan, tatlong pirasong puso at yan po isasamahan po natin ng malunggay. Ayan po yung mga luto nating namimiss dyan sa probinsya ng Catanauan, Quezon. Ayan na, hiwain po natin yan at uh, ng maninipis at mamaya po ipipigain natin yan.
Saan to ba?
Ayan na, napakatalas po ng ating kutsilyo para umi-slide.
Nasa grinder ah.
<laughs> Ayan.
Ano to? Wala naman.
Pagka ganyan po, ayan, nahiwa na po natin yan. Maglalagay po tayo ng tubig at suka. Sukang may tubig. Tubig na may suka. Ayan. Kasi nga po ay ano, pag napigaan po natin yan, ay doon po natin ididiretso. Para po hanggang nagpe-prepare po tayo ng iba nating mga panangkap, ay hindi naman po umitim yung ating puso ng saging. Ayan, nilagyan po natin ng asin. At pag yan po ay hindi po natin nalagyan yan at hindi po natin ibinabad yan sa suka, ay hanggang nagpe-prepare po tayo ng iba nating mga panimpla, ayan po ay mangingitim. Ayan na, nilamas po uli natin yan para sa ganun po ay lumabas po yung katas, yung pong dagta niyaan para mabawasan naman. Ayan, ang lumalabas po dyan dagta ay yung medyo makulay brown po, maitim-itim. Ayan po ay nilalamas po natin para sa ganun ay lumambot din yung puso ng saging na yan. Ayan na, piga-pigain po natin ay talaga naman pursadong pursado. Baka naman po yung ating palangganang yan ay mayupi. Dahan-dahan lang at mm, baka po mayupi ay mapagalitan po tayo ni misis niyan. Ayan, piniga ng pinagana, labasan na po yung mga ugat sa kamay. Ay talaga naman pong ganyan talaga po ang buhay ng uh, mahirap. Talaga pong may mga ugat-ugat sa kamay. Basta ang importante po ayan ay napalabasan po natin ang katas. Ayan po, ang dami po nating dagta na nakuha. Ayan, ngayon po ilalagay po natin dyan sa tubig na may suka na may asin. Para sa ganun po ay gaya ng sinabi ko ay hindi naman po yan mangitim. Ayan na, parang kakanti po kung titingnan natin pag pinisil-pisil po natin. Ayan, nauutal na naman si Kuya Nelson. Ayan na, pati daliri po ay piniga na. Ay grabe naman, baka yan ay mabali. Okay, ayan na, shout out po. Ayan na, na ating pinigaan.
Ayan po ay mamaya-maya pa natin maluluto. Kasi nga po ay maghihimay pa po tayo ng malunggay na yan. Ayan, pinaghiwa-hiwalay ni Kuya Nelson. Shout out po sa inyong lahat mga taga Catanauan, Quezon. Catanauan, Quezon, shout out po. Ayan po ang ginagawa ko dati dyan sa probinsya ng Quezon pag kami nagluluto. Ayan pong ginataan pong may sardinas. Namimiss na po natin yan. Matagal-tagal na po natin hindi nagagawa yan lutong yan. Ayan, isit aside po natin yan. Ayan na, inilubog natin yan sukang may tubig. Ayan, tubig na may suka. At ngayon po umpisan po natin yung anong yan. Yung paghihimay po ng ating malunggay. Ayan pong malunggay na yan ay pwede po yan. Napakasustansya po niyan. Kulay berde talaga, sariwang sariwa. At yan ay pinitas na rin po natin dyan sa likod ng ating bahay. At may tanim po nga pala tayo dyang malunggay. Hindi po tayo nawawalan yan. Ayan, napakaganda po rin yung malunggay na yan pagka kayo po ay may pinadididing bata. At yan po ay nakakapagparami ng gatas ng ina. Ayan, napakasustansya po niya nating ihalo dyan sa anong yan, puso ng saging. At napakainam din po talaga ng malunggay na yan. Ayan po, kulay berde talaga. Talagang napakasustansya po niyan. Ayan, hinagot na. Alam niyo po ba hinagot? Kasi po pag inisa-isa po natin yan ay napakatagal po niyan. Siguro mga one thousand pong dahon yan. Ayan, pagka ganun pong hinila po natin, ay gaganyan-ganyanin na lang po natin yan para mabilis. Ayan, tanggalin po natin yung mga tangkay-tangkay na yan. Ayan naman po ay ano, ayan na po. Inilagay na po natin yung ano, yung tubig. At yan pong ating puso na yan ay huhugasan po natin yan. Kasi nga po yan ay mayroong kaunting alat at asim. Ayan. Pag hinugasan po natin yan, igigisa na po natin agad yan para naman po sa ganun ay hindi na po siya mangitim. Sabagay, hindi na po mangingitim talaga yan at yan ay nakababad na. Pigaan po uli natin yan. Ayan na, hinugasan po natin. Para sa ganun po ay baka yung alat po at yung asim ay nandyan. Ay tayo magtitimpla pa po mamaya niyan. Ayan na, piniga na ng puwersahan. Okay, sairin po natin yan at nasayang naman po yung ating pinaghirapan pagka yan po ay hindi natin sinaid dyan. Sabi nga nung matatanda ay talaga namang kung sa bigas ay kahit isang butil ay pulutin nyo at talagang napakahirap po ng ating pinagpapawisan po natin yan. Ayan, tapon po natin yan sa sabaw na yan at yan po ay hindi na natin kailangan. Ayan, ngayon po ay hiwa-hiwalayin po natin yung ating nilamas na puso na yan ng saging. Ayan. Okay mga idol, at talagang yan ay igigisa na po natin yan. Ayan na, nilamas at inayos-ayos na. Hiniwa-hiwalay po natin yan para hindi naman po buo-buo. Ayan na, uumpisa na po ni Kuya Nelson yan ang pagigisa. At magpapainit na po tayo dyan ng ating lutuan. Ayan, hiwa-hiwalayin lang po natin yan. At yan na po yung ating hiniwang puso ng saging. Ayan na po. Painitin na po natin dyan yung ating ano, kawali. Ay, ang stainless po nating kawaling yan.
Ayan na, at maglalagay po tayo dyan ng mantika. Siyempre eh, magigisa po tayo, kailangan po natin yan ng mantika. Ayan na, pinainit na po ni Kuya Nelson. At ngayon po ay uh, maglalagay na po tayo dyan ng mantika. At yan po ay napakadali naman pong uminit yung ating lutuan na yan. At yan po ay stainless. Ayan na, ituwarik na po natin yung ating uh, oil na yan, yung mantika pong yan. Ayan na, ibinudbud na po dyan. Talaga naman pong si Kuya Nelson ay napakaraming magmantika. Kasi nga po ay para po yung ating bawang ay talaga pong uh, ating malanta dyan sa mantikang yan. Saka po yung ating sibuyas. Ayan na, pinitik-pitik na ni Kuya Nelson. Ayan. At ilagay na po natin yung ating bawang. Ay talaga namang parang di pa mainit ang kawali ni Kuya Nelson, nagpipitikan eh. Ayan, ilagay po natin yung bawang natin pinisa na yan. Pinisa ko lang po yung bawang, di ko na po hiniwa ng maliliit kasi nga po eh ayos naman yung mga ganyan, parang style pang adobo. Ayan, pinalupa-lupa, ipinagpagpay ang ating sandok na yan. Ayan, halu-haluin lang po natin yan hanggang sa magkulay brown at huwag naman po natin yan susunugin kasi naman po pag nasunog po yan eh, hindi naman po tayo gumagawa ng mani. Gaya po na sinasabi natin, hindi naman po tayo nagluluto ng mani at gulay na puso po ating lulutuin at sinunod ko na rin po yung sibuyas dyan. Hanggang po yan sibuyas na yan ay malanta. Lantahin po natin yung sibuyas na yan para lumabas po yung aroma. Ayan, pag lumabas po yung aroma ng sibuyas na yan, napakabango po talaga. Ayan na ang pinagsama po natin mag-asawang bawang at yan sibuyas na yan. Talaga po yan lagi ang magka-partner sa lutuan. Okay, pag naghihiwa-hiwalay na po yung ating sibuyas na yan ay okay na po yan. At lumalabas na po yung aroma ng ating uh, sibuyas. Ayan, halu-haluin lang po natin. Huwag naman po susunugin yan. Tamang-tamang uh, malanta lang po yan. Yung ating sibuyas na yan, hinalo roon, hinalo pa parito. Ayan na, talaga namang malapit na at dinahandahan pa. Ay bilis-bilisan mo, talagang gutom na gutom na po tayo. Uulam pa po natin yan dyan sa ating uh, hapunan. Ayan na, talagang binabagalan. Ay talaga namang napakabagal ng ating pagkaproseso ng paghahalo na yan. Okay na yan, lanta na po yan. At ilalagay na po natin dyan yung puso ng saging. Ayan na, pinalo-palo na. Okay mga idol, ilagay na po natin yung puso ng saging na pinigaan natin yan, na ibinabad po natin sa suka at tubig na may asin. Amen. Ayan po ang niluluto ni Kuya Nelson. Gulay na puso na may kasamang sardinas. Namimiss po natin yung mga ganyang bagay sa probinsya nung tayo ay nagbubukid pa. Ayan, pag tayo nakakuha po ng puso ng pakil. Alam niyo po ba yung sa puso ng pakil, yung pong butuhin? Ayun po ay masarap din po ang gulay na puso nun at yun ay malambot. Alam po ng mga taga-Catanauan, Quezon yan, yung pakil na yan, yung saging na butuhan. Ayan na. At iginisa na po. At maglalagay po tayo ng ground black pepper dyan, yung pong pamintang durog.
Sabi lang po sa Marinduque, yung pong pamintang dudog. Ayan, yung pong pamintang durog natin ay naihalo na natin. At halongkayin po natin yan hanggang sa kailaliman. Amen. Ay talaga naman po parang nagdadasal si Kuya Nelson. Ayan na, hinalo-halo po natin yan. Para naman po sa ganun ay mabalance po yung pagkakagisa ng ating gulay na puso. Talaga naman pong napakabango na po. Puso pa lang yan, wala pa po yung sangkap. Ayan na, pinagpag na po. Ayan, at yan po ay maglalagay po tayo ng ano, siguro dalawang latang sardinas po. Ayan po yung ating uh, sardinas na ilalagay po dyan. Ay yung medyo po may anghang na. At talaga po yung maganda rin pong brands ng sardinas ang ilalagay natin yan para naman po ay masarap yung ating gulay na puso. Ayan. Ngayon po ay ilalagay na po natin yung ating dalawang latang sardinas na yan. Nako, ay talagang probinsyang-probinsya po ang dating ng mga ganitong niluluto ko. Ayan, yung pong ating pang-ulam na yan sa hapunan. Ayan na po yung ating sardinas at ibinuhos na po. Ayan pong tasa na yan po ay ano, huhugasan po natin yan ng tubig. At yan po ay malinis naman, banlawan po natin. Ilagay na po natin yan at yan po ay gagamitin nating pampalambot dyan sa ating puso. At halu-haluin po natin yan para po magmix po yung lasa niyang sardinas na yan dyan sa ating nilulutong puso ng saging. Ayan, talagang hinalungkay na. Hinalungkay na po ni Kuya Nelson. At pinalupa-lupa. Ayan po yan, ano, mamaya-maya po i-cover natin yan. Ayan na, ikinover na po natin para sa ganun po ay mabilis pong maluto yung ating gulay na saging. Ah, puso ng saging. Ayan na, binuksan po uli natin yan. I-check po natin yan kung po ay, kung yan po ay malambot na, ay talagang nauutal na naman ang Kuya Nelson ninyo. Ayan na. At talagang susubukan po natin yan kung yan po ay malambot na. Makikita nyo naman po, oh, yung kulay po ng sardinas ay nag-orange na po. Ayan po ay napakasarap po na ulam. Talagang the best na po sa akin yan nung kami po ay nasa probinsya. Diyan sa probinsya po ng Catanauan, Quezon. Ay talaga pong pag yan ang ulam namin ay talagang taob po ang kaldero. Agaw-agawan pa. Ayan na, maglagay din po tayo ng patis dyan. Alalay lang po. At tayo ay hindi pwede pong uh, matabang-tabang at pwede po tayo maghabol dyan ng ano, ng uh, panimpla. Huwag lang pong mapasobra. Ayan. Sabi lang ngayong katamtamang timpla. At yan naman po ay may adjustan pa talaga yan. Ayan, na-adjust naman po yung anong yan. Hindi bali pong matabang po sa una, huwag lang po yung maalat. At talaga pong napakahirap pong maghabol talaga pag yan ay napaalat. Okay? At yan po ay medyo Uh, may i-cover po natin at nakukulangan pa po ako sa ano. Naglagay po tayo dyan ng ano, seasoning. Ayan na po, nasa sa inyo na po kung anong seasoning ang gusto nyong gamitin. Ayan, naalalay din po yan at pag naparami po yan ay baka naman po tayo mahilo. Ayan na, hinalo po natin para mag-mix po yung ating mga panimpla dyan. Subukan nyo pong magulay po ng gulay na puso, yung pong ginataang puso. Ayan po, kahit hindi na po natin lagyan niya ng gata, talaga pong ulam na rin po yan, style ginisa po yan. Kaso nga lang po, ayan ang niluluto natin po, ayan ay ginataang puso ng saging with sardinas po at malunggay. Ayan po ang ating recipe ngayong hapong ito. Ayan, halu-haluin po natin at tikman rin po natin yan. At yan po naman ay may dagdagan kung kulang po yung ating mga panimpla dyan, ay talagang gahol na gahol na po ang boses ni Kuya Nelson Dinis sa nilulutong ari. Ay ano gang sarap naman talaga po ay. Ay talaga na pong sabi lang po ay napakasarap. At naglagay po tayo ng dalawang siling green. Ayan yung siling green natin po. At i-cover po natin uli yan hanggang sa tuloy-tuloy pong maluto. At muli po natin yang binuksan. Ayan na. At sulakan-sulakan na po. Ano baga naman aring bango? Ano ga naman pong bango ng ating gulay na ito? At talaga pong mamaya-maya po, isa ilang sandali po ay lalagyan na po natin yan ng malunggay. Ano, pampaganda po ng kulay at pampasarap at napakasustansya mga idol. Ayan na, luto na po yan. At yan po isusunod na po natin yung ating malunggay. Ayan, unahin po natin yung gata bago yung malunggay. Yan po yung ating dalawang buong malaking nyog lang po yung pinakudkod natin yan. Ayan, ibuhos na po natin dyan. At yan naman po ay maglalapot. Ayan. Mamaya-maya po ay pag yan po ay ano, sairin po natin yung anong yan, gata, at napakasayang po niyan. Ayan, pampalapot pa rin po yan at pampasarap. At ngayon po ay maglalagay po tayo ng malunggay. Isabay na rin po natin, at yung malunggay naman po ngayon ay napakadali ring maluto. Ayan, hindi naman po kailangan pagtagalin yung malunggay na yan dyan. Ayan, kulay green. Napakaganda guys ng kulay. Hindi lang po napakaganda ng kulay nga ni ari. At ari po'y talagang napakasarap baga. Ayan na. Kinutkot ng kinutkot na. Sayang po yung dahon ng malunggay natin. Wow, hinalo. Halongkayin po natin yan hanggang sa kailaliman. Para po yung ating malunggay ay sumama dyan. Ay, nako, kumuha pa ng pot holder si Kuya Nelson na talaga pong napakainit talaga niyang kawali na yan. Yung ating stainless na lutuan na yan. Ayan na. Hinalo-halo po natin yan. At yan po ay malapit na po nating tanggalan ng apoy yan. At talaga pong yan yung nangangamoy na po. At napakalapot na po ng ating gata. At yan po ay pure na gata talaga yan. Gumagamit po ako ng gata ayon talaga pong original na gata. Yung talaga pong ikaw na ang magpapakudkod at ikaw pa ang magpipiga.
Ayan. Pag ako po nagpipiga niyan, eh, halos po eh, pinapatakan ko lang po ng mainit na tubig yan. Kaunting-kaunti lang po. Ayan na, luto na po yan. Sa ilang saglit po ay tatanggalan na po natin yan ng apoy. At niluluto lang po natin yan ng sigurado yung gata. Masigurado natin po yung ating coco milk ay lutong-luto na. At naglagay po tayo ng kaunting sugar dyan. Huwag naman po natin dadamihan at hindi naman po tayo gumagawa ng minatamis. Ayan. As ang mga ganda nga mga idol niyan, kung tayo sana'y may bagoong alamang, lalagyan natin yan. Kaso nga ay wala. Wala tayong bagoong alamang. Ayun po ang napakasarap din pong ilagay yan. Pero pwedeng wala na rin po yan. Kasi nga po ay ang pagkakaluto natin yan ay talagang siguradong napakasarap. Ayan, talagang hinalungkay na. Pinapakita pa ni Kuya Nelson yung lapot niya. Ayan na, pinitik-pitik na. At yan ay malapit na po natin i-serve. At malalagay po tayo dyan ng ano, kahit apat na piraso pong siling pula. Ayan po ay huwag naman po natin katatapangan po ng anghang at baka tayo mapagalitan naman ni Madam. Ayan. Ayan na, inilagay na po. At yan po ay mamaya-maya ay ano, maglalasa po yung ano dyan. Hahawa po yung anghang talaga niyan dyan. Ayan, kaya po eh, apat lang po yung inilagay natin. Baka na naman po sabihin na hindi naman po tayo magpapakain. <laughs> Ayan, kasi nga po eh, maanghang. Ayan na, luto na po ang ating ginataang puso po ng saging. At yan po ay tatanggalan na rin po natin ang apoy yan. Ay talaga namang sinigurado pa ni Kuya Nelson na masarap. Tinikman pa. Ay ganyan naman po ang nagluluto. Ayan, okay na okay na po yan. At yan po ay malapit na nating tanggalan ng apoy. Ayan na, sulakan-sulakan na. Luto-luto na po yung gata niyan. Kasi nga po ay talaga pong kanina pa po natin inilagay yung gata na yan. Kasi nga po, pag puti pa po yung gata, ayan po ay medyo hilaw pa. Ayan po na may kulay brown na. Ayan na, kulo ang kuluan na. Luto na po yan. At yan po ay tatanggalan na po natin ng apoy. Ayan. At kainan na po tayo niyan mamaya-maya. Kaso nga lang po eh, magsasara nga pa po tayo ng tindahan. Mamaya pa po tayo kakain para sabay-sabay naman po kaming kumain. Ayan. Talaga pong napakabango. Tinanggalan na po natin yan ng apoy. At ayan na po yung ating ginataang puso. Okay, hanggang sa muling pagluluto po ni Kuya Nelson. Marami pong salamat for watching. Ayan mga idol, ang ating puso at tayo naman ay kainan na yan. Okay, maraming salamat mga idol.